Ako ho ay si Dr. Lala Sanchez, ang inyong Batanggenyang doktora. Alam nyo ga na ang pag-inom ng kapeng barako ay maraming benepisyo sa inyong katawan? O mga kabatang, alam nyo na. Ayon sa eksperto at pananaliksik, ang kapeng barako daw po ay nakakapagpahaba ng buhay dahil maaaring magpababa ng panganib sa pagkakaroon ng type 2 diabetes or diabetes by 50%. Dahil ang kapeng barako ay merong mga bioactive compounds kung saan ito ay nakakatulong sa insulin activity at glucose metabolism. Alam nyo ga na pati ang kapeng barako ay nakakapagpapayat or nakakapagpasexy dahil ang kanyang stimulating effects ay nakakapagpataas ng metabolic rate at fat burning. Kaya naman mapapansin nyo din sa Batangas o napakarami na rin po ang mga maiedad ang healthy. Kadalasan po kasi itong mga ito ay naglalaga ng kapeng barako at ilalagay nila sa thermos yan katulad ng nanay ko. And then all throughout the day umiinom sila. Kadalasan ay 3 times a day. Pero kung kayo po ay nakakaramdam ng palpitations or hindi kayo sanay sa pag-inom ng kapeng barako or humahapdi ang inyong sikmura, huwag na po kayong uminom. Pero as of now, sinasabi ko sa inyo, ang kapeng barako po ay napakaraming benepisyo. At sa susunod nating pag-uusap, pag-uusapan natin din ang kapeng barako ay nakakaganda ng balat. O, kaya kayo, mga kabatang, punta na din eh, sinsay na at tayo'y iinom ng kapeng barako. Magandang araw!